Mga idol, inom tayong Fundador. White Fundador. Ah! Suabe. Yan yung Fundador na kapag kasinat mo, mapapangiti ka. Wow! Ang sarap! Ayun. Um, ano, malimit yung nakikita na itong gatas na to sa mga vlog na ginagawa ko, pangsama doon sa mga pagkain, at uh, ultimo, uh, iniinom ko. Ganun na rin doon sa mga anak ko. Yun yung soya milk o kaya uh, paminsan-minsan yung almond milk. Ano, uh, napaka um, sustansya niya, at uh, kung takot kayo sa gatas, ito yung banata nyo mga idol. Kasi um, hindi siya gawa sa gatas ng hayop, ano, ng mammals, kundi gawa siya sa mga um, piniga na um, uh, gulay ba yun? Gulay, gulay at paki-comment na lang mga idol ha kung yung soya uh, beans ba at saka yung almond ay gulay o prutas. <laughs> Di ko alam eh. Pero soya siya. Ito to, soya ito. Um, ito yung alternate sa uh, ano sa um, o alternative natin para sa pag-inom ng gatas. Siyempre, tayo, ako okay lang sa akin yung ano, yung gatas kasi nga uh, yung kung yung alak nga paminsan-minsan naiinom ko pagka um, kailangan, ano, kailangan, siyempre kailangan kapag ka may mga kaibigan, may mga meeting na may halong inuman, uh, talagang kahit papaano napapasya tayo. Pero siyempre kontrolado dahil ayaw na natin bumalik sa dati nating um, sakit. Ano, dahil alam natin kung gaano kahirap yung sakit natin. Ngayon mga idol, alam natin na ang mga bagay na yon ay makakapagpahina ng resistensya, ano? At uh, nagpapalakas nga tayo ng resistensya, bakit kailangan nating uh, pahinain pa muli, ano? Kaya kung kailangan lang, saka lang, ano? Uh, hindi tayo pwede doon sa occasionally. Kasi paano kung araw-araw may birthday, araw-araw may occasion, uh, di yari tayo doon, ano mga idol. Yan. Yung video na nakita nyo na nakaraan, uh, nagpapatunay na um, ang kalakasan ng katawan, ang magandang resistensya, ang ating immunity, kapag ka maganda yung uh, pag proseso nito, yung mm, pag um, re-repair nito sa mga nasisirang cells kasi uh, bawat araw, bawat oras, bawat minuto, may mga cells na humihina. Lalo na kung katulad ng edad natin na talaga namang uh, pataas ng pataas yung numero. Ano, uh, yan mga idol, ang edad ng tao ngayon mas mababa kumpara nung una dahil nga sa um, realidad na buhay natin, ang ating iniikutang pamumuhay ngayon ay napakadumi. Ano, napakadumi. Itong gatas na to mga kaibigan, para do sa iba na hindi pa nakakatikim, ano, yung mga may mga kaibigan tayo talaga hindi pa nakakatikim ng gatas, ano, na um, soya milk. Ang lasa nito kung uminom na kayo o kung, kung kumain na kayo ng taho, kalasa siya ng taho. Ang kaibahan lang, mas matamis lang yung taho kasi may asukal siya. Eto, di ko nabasa kung ilan pang porsyento yung asukal nito, kung may asukal ba ito o kung walang asukal. Pero siguro may asukal din to. Pero mababang porsyento ito para sa mga tao na uh, naghahangad ng magandang kalusugan. Ah, masarap. <clears throat> Yan mga mm, idol, um, kukwento ko sa inyo o isi-share ko sa inyo yung karanasan ko doon sa mga panahon na hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa akin, kung ano ang kung bakit nawawala o bakit um, minsan hindi umaatake yung gerd. Ano, ngayon na-realize ko, nalaman ko, ito pala yung dahilan. Ano, ba't nga, kung pero kung alam ko na, na, na ito yung dahilan, tinuloy-tuloy ko. Kasi pag hindi mo alam, nachachambahan mo lang, ang nangyayari, hindi mo uh, naalagaan, hindi mo napapractice yung ano, yung ganitong kondisyon. Ano, uh, ano lang to, tsambahan. Yun. Ngayon, hindi na hindi na kailangan ng tsamba kasi alam na natin, alam ko na at itinuturo ko na rin sa inyo. Tara na, samahan niyo ako at magkukwentuhan tayo. Siyempre, saan? Dito sa arvz Story T V, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, dito sa arvz Story T V. Tara na!
Yun mga idol, magandang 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 araw at uh, welcome back dito sa ating YouTube channel, dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa arvz Story T V. Inulit ko lang. <laughs> Yan. Sanay na ako sa ganong ano, sa ganong intro mga uh, um, kaibigan, mga friendly ko diyan. Ang sarap ng gatas na nasa Pundador. Ito yung libreng ano, libreng baso. Ang laki pala ng basong libre ng ano, ano, Pundador. Ano to, pag sachet kayo, pupunuin mo, parang hirap inumin. Dati maliliit lang yung basong libre eh. Ganun laki oh. Pero manipis. Yun, bago natin ipagpatuloy yung kwentuhan mga idol, um, i-ano ko lang sa inyo yung ano, yung mga nakaraang araw ano. Ah, uh, yun, okay naman. Kita nyo naman sa mga vlog na ginagawa ko kung okay ako o hindi. Yun yung katibayan ko na um, maganda yung ginagawa ko para sa katawan ko. Hindi yung pagkain ng mga <laughs> bawal ha, yung mga trigger. Uh, pinakita ko lang, nakita nyo lang, naging sample na rin yun, na kahit na may trigger, kung nakondisyon mo yung katawan mo, kung medyo nalilinis mo, lalong-lalo na kung talagang nalinis mo yung katawan mo, ay hindi basta-basta aatake yung gerd. Kung umatake man to, ano lang, ah, parang, parang ordinaryong ano lang na, oh, parang nagutom lang, maya-maya wala na, hindi mo kailangan ng gamot, ano, hindi mo kailangang matakot para uh, atakihin ka ng panic attack. Yan. Mga idol, naalala ko lang nung panahong una, ano, once upon a time, <laughs> yun. Nung panahong una, uh, nakakaranas ako paminsan-minsan nung uh, nalilibre ako sa atake no, ng sakit natin, ng gerd, ng acid reflux, at yung iba pa, lalo na yung pananakit ng mga buto-buto, yung mga kasukasuan, yung hirap sa pag-ihi, minsan hirap din sa pagdumi. Nakala natin kung ano ng karamdaman, ano, um, minsan masakit sa tagiliran, minsan masakit sa ultimo yung mga kalamnan, ultimo yung balat, minsan nga yung balat mismo, bigla na lang nagiinit yung balat na masakit. Marami nakakaranas niyan mga idol. Baka ikaw, isa ka dyan. Minsan nakakaisang buwan na hindi, nagtataka ako sa sarili, sabi ko, magaling na ba ako? At hindi ko na nararamdaman. Minsan nakakamiss eh. Hindi ko nararamdaman yung ano. Yung pala yung dahilan mga idol, kasi ako, kinahil, ako talaga yung tao mahilig sa ano, sa mga prutas, uh, gulay, ano, mahilig talaga ako dyan.
Ngayon lang, yung proseso ng pagkain niyan, paggagawa niya, pag-prepare niyan, hindi ko alam. Ano, oh, kung may meron, kakain ako. Ngayon, ah, hindi, kahit <clears throat> mahilig ako dyan, <clears throat> kahit mahilig ako sa ganyang mga pagkain, hindi ko, ah, nagagawang palagian kasi nga, natatakot ako na kapag bumili, may presyo nga, di ba? May presyo. Pag bumili ako niya, mababawasan yung aking ano, yung aking ah, budget. Ngayon, pag nabawasan budget ko, wala ako ibibili ng gamot. Laging pinaglalaanan ko noon, gamot. Ano? Yun yung ano mga idol, yun yung mahirap sa may sakit na katulad natin. Lagi na lang kasama sa budget yung gamot. Kasi ah, pag walang gamot, yari tayo. Ano? Aatakin ka ng panic attack talaga, ng anxiety. Bakit? Kasi <clears throat> nakakatakot na, nakakatakot na nararamdaman natin, lalo na kung may bago na namang mahirap na pakiramdam na hindi mo alam kung anong nangyayari sa'yo. Naku, Diyos ko, ranas na ranas. Yun, kaya hindi ako mm, palagian nakakabili ng prutas, pero talagang mahilig ako sa prutas. Ngayon, pagka mali, napapalimit yun, siyempre katulad ng medyo di may, may yung budget ko, eh, lagi, di ba sabi ko, lagi naman akong uh, may gamot na nakahanda. Pag may gamot ako, hindi ko nagamit yung gamot, dahil nga nakakakain akong gano'n, yun, uh, nakakabili ako ng prutas, nakakasunod-sunod ako. Kaya minsan nakakaranas ako na isang buwan na, ba, hindi ako inaatake. Pero pagdating nun, siyempre, one to sawa naman kung ako talaga mahilig. Sabi ko nga sa inyo, mahilig ako sa prutas. Kumakain din ako ng mga hilaw na gulay. Ano, hilaw na gulay, mahilig din ako dyan. Ngayon, mga mga repax, mga mm, brad, mga tol, <laughs> mga uh, kaibigan, idol, ah, uh, pag kumain ako ng prutas, lalo na kung sabik eh, di ba sabik, one to sawa. Bun, talaga namang hindi na ako makakain ng ano, ng kanin, ng ano, talagang lalo na kung pakwan, mga idol. Nakaka ano ako nun, yung dalawang malaki, yung dalawang malaking bilog. Wag naman yung ganung kalalaking ano ha, yung yung malaki pa sa ulo. Yung katamtaman, yung mga kaganyang kalaking pakwan. Yan, mga siguro mga malaki pa dito eh. Mas malaki, malaki-laki di. Eh, mga ganito, sabihin natin ganito. O malaki ng kaunti dito. Dalawa o tatlo, isang upuan, nakakain ko. Ano, melon, mga ganyan. Ah, yung mga basta, mga prutas talaga, talagang mayat maya. Isang upuan lang yung sinabi ko ha, isang upuan. Minsan, umaga, tanghali, hapon din ako kumakain ng kanin. Yun na lang. Um, marami nun. Ano, natatandaan ko dito, may nagregalo ko, buhay pa tatay ko nun. Uh, but ano pa lang ako nun. Bago pa lang ako nun nagkasakit nun.
Sako-sakong pakwan yung renegalo sa amin, may ano, may tanim. Ano, maghapon, umaga, tanghali, hapon. Tapos, ah, natandaan ko din pala, nagtanim din pala nung, yung tatay ko dati doon sa mata-, sa mataas na lupa dito sa amin. May upper land kami dito na pagka summer, hindi na nadadaanan ng tubig, hindi na dadala, nadadaluyan ng tubig pupunta doon. Ah, tinatamnan niya, pinatatamnan niya doon sa mga tao niya ng mais at saka ng ano, ng pakwan. Yun. Talaga namang ano, kung sa mahilig talaga ako. Doon ko nararanasan na tumatagal yung ano, yung atake. Hindi ko naman alam. Kaya lang bumabalik, siyempre, sabi nga natin, ah, kahit pa maganda sa katawan yan, pero kung sosobrahan, aatakihin ka ng iba't ibang sakit. Ano, iba't ibang sakit. Hindi lang gerd, hindi lang acid reflux. Yung ibang kondisyon na siyempre may mga vitamins yan, pag sumobra ka doon, may, ah, hindi maganda ding epekto. Ano, di ba? Ah, sabihin natin, um, ah, kontra sa uric acid, may mga ganon-ganon. Pag ano, pwede ka naman kumain, huwag mo lang dadamihan. Parang ako, sa acid reflux, oh, ah, hindi nga maaari yung alak. Timo, bakit, bakit napapag-ari ko? Bakit hindi ako inaatake ngayon? Kita mo naman, isang araw, Sunday. Anong araw ngayon? Miyerkules, Sunday. Hanggang hapon ako nagiinom. <laughs> Ano, pero chill-chill lang naman yung pag-iinom ko. Hindi naman gaanong kadamihan ng tinatagi ko. Pero matagal na ikutan. Ano, sumasabay ako sa kanila pero hindi katulad doon talaga nung pag-iinom ko nung una. Ano, yung pag-iinom ko nung una talagang one to patayan ng ano ang shot ko. Tsaka di ako nagtutubig nun. Hindi ako, akong taong di nagtutubig. Tsaka paborito ko talagang alak, whiskey, tsaka brandy. Ano bang bra-, ano bang kategory ng tequila? Isa pa yan, tequilang yan. <laughs> Yan yung mga ano, yan yung mga mm, sumira ng aking <laughs> kalusugan. Yun, yun yung dahilan. Naalala ko lang talaga, sabi ko, kung alam ko na pa dati na ganito lang yon, kung nauso ng internet nun, matagal na akong okay. Kaya nga, kayo mga idol, yung mga baguhan pa lang sa sakit na to, hindi pa disgrasya yan. Ako nga, thirty-three years, kailan lang ako natuto dito, oh, na ganito. Nagaga, naihahabol ko pa rin. Nag-okay pa rin ako. Kayo pa, na matibay pa ang lining. Ano, ako, hindi ko alam kung gaano katibay, kung gaano kanipis ng lining nung ka, nung aking esophagus at saka ano, kadadaan ng acid eh. Pero Pangarap ko pa rin na mag, makadating sa panahon na hindi ko na kailanganin yung gamot. Ano, naka-display na lang dyan yung gamot. O kaya, uh, pag sumakit, saka na lang ako bibili ng gamot. Hindi na ako yung katulad dati na merong butika dito sa bahay. <laughs> Ibig sabihin, yung medicine kit ko, cabinet ko, puno ng laman. Ganyan ako. Kasi nga, malimit, umaatake. Ngayon, mga idol, hindi na yan yung uh, pinapangarap ko. Pangarap ko, mawala na ng laman yung <laughs> medicine cabinet namin. <laughs> Ano? <clears throat> Yan mga idol, share ko lang talaga, share ko lang. Uh, natutuwa ako sa mga improvement na nangyayari sa buhay ko. At uh, bawat araw ikinukwento ko sa inyo, bawat araw nakikita nyo kung ano yung katayuan ko. Um, hindi na ito for the vlog lang, hindi na ito for the content. Ito para sa inyo. Yung kagalingan ko na nakukuha ko sa mga ginagawa ko na hindi mo naman bibilhin. Yun na, kung ano yung nasa kusina mo, yun na. 'Di ba? Sabi ko sa'yo, yun na. Kung ano nasa kusina mo, gulay, prutas, kung ano available. Kung gusto mo, puro saging araw-araw. <laughs> Oh, oh, kung merong tanim ka dyan, oh, kaya kung meron kang konting lote, bakuran, baka kaya mong magtanim pa ng ilang puno. Alam nyo, yung puno dito sa bakuran ko, ginagawa ko ngayon, pinagpupuputol ko. Yung punong kahoy, pinagpupuputol ko yung ilang mga punong kahoy, pinapalitan ko. Ipinapalit ko yung mga punong kahoy, yung mga ano, yung mga fruit tree. Kasi may lilim, yung kasi punong kahoy, na, na ano, na nasa mga paligid namin, na wala namang pakinabang kundi ililim. Eh, pinapalitan ko bakit? May lilim na ako, may makakain pa akong prutas na maganda para sa atin. Kung ano yung available na prutas sa inyo, sa lugar nyo, kasi pagka, uh, pagka ganong season, mura yung prutas. Ano, kung ano yung mga season na prutas, seasonal kasi prutas eh, yun yung, yun yung gawin nyo. Tapos, kung namamahalan kayo mga bumili ng gulay, magtanim-tanim kayo kahit nga sa paso eh, pwede. Ako, inaano ko yung ano, may inaayos ako dito eh. Ang balak ko tanim eh pipino at saka, um, ano, um, tawag dito, mga upo, mga ganon. Upo, pipino, ganon yung tatanim ko, ano. Madami naman akong puno ngayon dito na ano, ng, iba nga pinatay ko na eh, yung papaya. Ano, yung isa pa pala mga mga kaibigan na papaya, gulay, tsaka prutas.
Ano? Gandang shake nun. Kaso nga lang yung iba, ayaw kong mano ng shake ng papaya dahil syempre yung, yung amoy, may dagta ang amoy niya, tsaka nababahuan doon sa amoy na ano, nahihirapan sila uminom. O, di wag mong ano, kainin mo. <laughs> Ano, gayatin mo, kainin mo. O, pwede din siya sa sawsaw sa suka. Ang sarap niya sa suka bago may, may ano, may bawang, tapos may konting paminta. Wow! Yung suka mo, yung ano, yung natural na suka. Napakasarap. Ano, tapos sasamahan mo, gagawin mo kong gulay, papaya din na may ano, na may bawang din, tsaka um, luya, tapos merong ano, merong malunggay. Wow! The best. Pwede mo siyang i-shake. Katulad ng ginagawa ko kasama na yung kanin. Para siyang lugaw. Ang sarap nun sa hapunan, mga kaibigan, mga idol. Kasi pag ginawa mo sa hapunan yon, ang bilis niya matun ang bilis mo matunawan. Safe na safe ka sa pagtulog. Hindi ka aatakihin ng acid reflux. Try nyo mga idol. Napakaganda. Yun lang mga idol. At uh, kwentuhan ko na ulit kayo. Mamaya pag um, may naisip akong content, ubusin ko tong masarap na Fundador White. Oh, sino na may Fundador White? Ako lang yun.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see.